Tingin ko ito yan. Nakapanood ng vlog natin. Baka maunahan ka, Brad. Lumingon ka rito. Oy! <laughs> Ayan o, ayan o, ayan o. Titingin na naman siya, oh. <laughs> Ayan o. O, baka hindi ito. Mabagal eh. O, dumiretso. Ayan na, naghahanap siya rito yun. Ayan na. <laughs> Ayan na, ayan na. Tingin ko yun yun. Merong Grab doon, oh. Asan na? Yan, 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 yan. Ayan, yung Grab. Ayan, yan, yan, yan. Ito na. Ito na, ito na, ito na.
Meron na tayo surprise man.
Yeah.
Ayun!
Yes, pare ko.
Nakapalo!
Brother, ang galing mo, brother, ah. Dito ka, dito ka.
Idol, pumunta ako dito, idol.
Dito ka, parada ka muna.
Galing pa ako dun eh, oh.
Parada ka muna dyan. Ayun, oh. Mabisa si pare. Saan ko nilagay? Saan ko nilagay?
Hindi ko na nakakita, idol. Nagdadrive ako eh.
Hanapin mo kasi, di ba? Baka muna ka ng iba, pare, bilisan mo. <laughs>
Baka maunahan ka.
Brother, bilisan mo, baka may dumating. I-forward mo na yan. Naku. <laughs> I-forward mo lang pinapanood mo. Ano, may isang rider pa parating, oh.
Ah, dyan na. Ayun na, ayun na.
<laughs> Saan? Saan banda? Hindi niya makita, oh. Alamin mo kung saan nilagay. I-forward mo, mamaya may dumating dito, naku, yari ka. Brother, i-forward mo na yan. <laughs> Tinuro ko kung saan nakalagay, ah. Tinuro ko. Diyan sa video. Oh, saan? Saan? Ayan. Yung paggas mo dyan, yung paggas, yung paggas. May paggas dyan. Yan. <laughs> Thank you, ah. Saan ka nanggaling?
Sa may ano pa po, sa may Masinag pa. Eh, si Masinag.
Ah, medyo malayo-layo, ah. <laughs> Kaso nalito ko saan nilagay. <laughs> Sige, brother. Bigyan kita sticker.
Salamat, salamat.
Sticker, sticker.
Shoutout sa mga taga Kogyo.
At ka, Kogyo ka?
Ah, Kogyo.
Oh, mabisa. Sige, ingat ah.
Salamat, salamat.